This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. G M A Pinoy T V Originals presents.
Welcome to Pinoy A Plus or Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids. And for today's episode, I will be reading to you the story about the ant and the grasshopper, o ang langgam at ang tipaklong. Very timely po ang kwentong ito sa panahon po natin ngayon na marami po tayong pinagdadaanan. At sigurado po ako na marami tayong matututunang aral dito sa kwentong ito. Maganda ang sikat ng araw. Malamig ang simoy ng hangin. Tamang-tama para kumain sa bukid. Kaya naman naisipan ni Langgam na ayain ang kaibigan niyang si Tipaklong para kumain ng palay. Tipaklong, tara samahan mo akong pumunta sa bukid. Doon tayo kumain ng bagong aning palay. Sige ba? Sakay ka na sa likod ko para mabilis tayong makarating sa bukid. Talaga? Tara na! Tok, tok, tok. Mabilis na tumalon si Tipaklong patungong bukid habang nakasampa sa likod niya si Langgam. Ilang sandali pa, nakarating na rin sila sa bukid at agad kumain ng bagong aning palay. Yum, yum, yum! Sarap na sarap ang dalawa sa pagkain ng palay. Burp! <laughs> Busog na busog ang magkaibigan matapos kumain. Matapos magpahinga, nagulat si Tipaklong nang kumuha si Langgam ng ilang butil ng palay. O Langgam, hindi ka pa ba busog? Busog na busog na nga ako, Tipaklong. Ang dami kong nakaing palay. Kung ganun, bakit kumukuha ka pa ng palay? Huwag mong sabihin kakainin mo yan habang nasa daan pa uwi. Hindi. Dadalhin ko ito sa bahay. Magtatabi kasi ako ng pagkain. Ha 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 ha! Nakakatawa ka naman, Langgam. Naisip mo ba yun? Bakit ka naman magtatabi ng pagkain? Ang ganda-ganda ng panahon ngayon. Hindi mo kailangan gawin yan. Pinapagod mo lang ang sarili mo. Tama ka! Maganda nga ang panahon ngayon. Pero kasunod ng tag-init ay ang tag-ulan. Kailangang maging handa. Matapos nito, iniwan na ni Langgam si Tipaklong at naglakad pa uwi. Dala-dala ang kanyang baong palay. Makalipas ang ilang linggo, bumuhos ang malakas na ulan sa bukid. Nagtakbuhan pa uwi ang mga hayop, kabilang na sina Langgam at Tipaklong. Matapos ang ilang oras, lumabas muli ang mga hayop.
Pero laking gulat nila nang makita nilang nasira ang mga pananim sa bukid. Wala na ang mga palay na pwede nilang kainin. Naku! Paano na ito? Paano ako kakain ngayong nasira na ng ulan ng mga palay sa bukid? Sa gitna ng pangamba ni Tipaklong, naalala niya ang kaibigang si Langgam. Nagmamadali siyang tumalon-talon patungo sa bahay ni Langgam. Tok, tok, tok! Langgam! Langgam! Andyan ka ba? Si Tipaklong to! Kaagad binuksan ni Langgam ang pinto nang marinig niya ang kaibigan. Ikaw pala yan, Tipaklong! Bakit naparito ka? May kailangan ka ba? Ah, ano kasi, nagpunta kasi ako sa bukid para kumuha sana ng makakain. Pero sinira ng malakas na ulan ng mga palay. Pwede ba akong humingi ng pagkain sa'yo? Oo naman! Kaya nga ako nagtatabi ng pagkain para sa mga pagkakataong tulad nito. Halika, maupo ka at kumain. Nahihiya man dahil sa pang-aasar niya kay Langgam noon, pumasok si Tipaklong at kumain kasama si Langgam. Humingi rin siya ng tawad dahil pinagtatawanan niya ito noong habang nagtatabi ng pagkain. Mga bata, ano ang aral na nakuha natin mula kina Langgam at Tipaklong? Dapat marunong tayong mag-ipon. Dapat marunong rin tayong magtabi ng ating blessings para kapag may dumating na problema bukas, handa tayo at hindi tayo magugutom katulad ni Tipaklong. At maganda rin ang kabutihan na ipinakita ni Langgam. Dapat marunong tayong mag-share ng ating blessings, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. At maraming salamat din po sa G M A Pinoy T V sa pagbibigay po sa akin ng pagkakataon na makapagkwento po sa ating mga kapuso. For more stories, tune in to G M A Pinoy T V and follow them on their social media accounts. Ito po si Bianca Umali at ito po ang Pinoy A plus.